Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang binastos nga na po ni Paul George ang Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng trade offer ng Los Angeles Lakers kay Stephen Curry kung aalis man ito sa Golden State Warriors. Sa unang pagkakataon nga po mga katrop, simula nang sumali si Paul George sa Philadelphia 76ers, ay pinakita na nga po niya sa publiko ang kanyang bagong jersey number 8 na kinuha niya sa dating numero ni Kobe Bryant sa Los Angeles Lakers. Ibinulgar na rin naman nga po nito na isa nga daw po ang kanyang bagong teammate na si Joel Embiid sa mga pinaka-close niyang All-Star Game friends. Kaya di na nga daw po kayo dapat pang magtaka kung bakit magkasama na nga po sila ngayon sa isang kupunan. Bukod rin nga po dyan ay sinabi rin naman nga po ni PG-13 na ang kanyang role nga daw po sa 76ers ay magtala ng puntos at bantayan na best player ng kanilang kalaban. Pero ang pinaka nakakabigla o nakakagulat nga daw po na bagay na ibinulgar ni Paul George ngayon ay ang pambabastos niya agad sa kanyang dating team matapos nitong aminin na ang Clippers nga daw po ay isa lamang Team B sa lugar ng Los Angeles. Yes, akala nga daw po niya ay tatanggapin siya ng maayos sa paglalaro niya sa kanyang hometown sa LA. Ngunit hindi rin naman nga po niya iyan naramdaman bagkus marami nga mga fans ang nagsabi na dapat nga daw po ay sumali siya sa Lakers imbes na sa Clippers. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa posibleng trade offer ng Los Angeles Lakers kay Stephen Curry kung aalis man ito sa Golden State Warriors. Sa isang interview nga po mga katrops kay Mark Spears, ay sinabi nga po ni Stephen Curry na ipagpapatuloy pa rin nga daw po niya ang kanyang gagawing desisyon para sa ikabubuti ng kanyang sarili at ng kanyang karir. Ibinulgar naman nga po nito na gusto talaga niyang manalo at makakuhang muli ng kanyang bagong kampyonato. At kung sakali man nga po na maging bottom feeder o kulelat na naman ang Golden State Warriors sa darating na season, ay hindi na nga po niya pipilitin pa ang kanyang sarili na manatili sa kanilang team. Ibig sabihin, nagdedelikado na nga po na mag-request na ng trade si Stephen Curry kapag hindi na naman gumana ang kanilang bagong lineup, kaya pinapressure na nga po talaga niya ang GSW na gumawa ng bagong super team. At ayon nga po sa lumabas na balita, kung sakali man nga po na mangyari iyan, ay kabilang nga po sa mga koponan na inaasahang makikipag-agawan sa pagkuha sa kanya ay ang Los Angeles Lakers. Pero hindi rin naman nga po magiging madali ang pagkuha ng Lakers kay Stephen Curry since kakailanganin muna nga po nila ng isang malaking trade package para makuha ito sa Warriors na posibleng buuhin nila D'Angelo Russell, Jared Vanderbilt, Austin Reaves, Rui Hachimura, multiple future first at second round draft picks. Yes, kailangan ngang sirain ng Lakers ang kanilang buong lineup bago nila makuha si Stephen Curry at maitandem ito kina LeBron James at Anthony Davis.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.